Siyempre.
Ayan.
Sige nga, sige nga. Picturean mo nga ako ng nakaganon. Eh, naka-video yan eh! Wow, binigyan talaga tayo ng... Gusto ko doon. Kukunin mo lang yung mga ano, halaman.
Halaman.
Yung, yung brown siya na ano.
Mm-hmm. Gusto mo?
Oo. Yung brown na.
May kartehan guys.
Yes, bihira akong mag-request ha.
Mm-hmm. Diba? Dito na kami nakapwesto. Ngayon, doon daw kami. Gusto niya doon.
Bihira akong mag-request. Pero dito ka apak.
Diyan ako aapak.
Kasi nagaganda na ako dyan.
Ayun guys, magbabangka kami ngayon.
Wow, sana maulit ko yan, no?
O bakit hindi mo pinasa yan sa akin?
Uy, pinasa ko yun sa'yo.
O diba? Nagsingilan ng picture guys. <laughs>
Porto.
Mm-mm. Ayan guys, magano na kami.
Grabe, mga lata lang dito.
Mga floating, ano, floating house. Air drum. Daming floating house guys, oh. Mga floating house. Kung makikita ninyo yung mga daanan namin, mga floating house. Eh, kaya ito, ito nga talaga siguro yung mga, mga ano, oyster, ano na, kailangan sumabit. Baka lipad, baka lumipad eh. Mga daming, wala nang ano, bag. <laughs> Wala. <laughs> Ayan yung isa, oh. <laughs>
Ganda.
Dito nga sa binabaan natin kanina. So, ang ibig sabihin, pwede pa lang dito lang tayo magbangka papunta roon pag hindi na tayo umakyat, aakyat doon sa ano, Burol.
Oh. Oo, kasi ayan o, meron papunta doon.
Mm-mm.
So, kailangan lang natin hanapin to.
Okay.
Pier.
O, yan nga. Dito yan.
Ayan, saglit lang siya guys. Sa ano, wala pang five minutes ano. Dito na kami. Sad-sad na. Ayan. Bababa na. Ay. <laughs> Ang galing naman.
Ah, ito yung the best.
Ayan, dito na kami guys.
Yung babae pala <laughs> nakunan.
Hmm.
<laughs> Eight minutes?
Nasa eight minutes ba?
Ay, wala pa.
Kasi di ba, huminto, nag-picture, nag-picture ka na doon kanina. Nag-video ka na doon kanina.
Oo. Sa mga four minutes, four.
Five minutes lang.
Tapos may hike pa.
Mm-hmm.
At least nakaligtas tayo dun.
Oh.
Malamang nandun pa tayo.
Paakyat pa lang.
Hindi pa tayo nakakalagpas
Paakyat pa lang tayo doon sa pangalawang ano.
para sa may bahay.
Oo. Pero at least pag ano doon, puro baba na.
Hmm. Gusto ko yung shape. Ito, ayaw ko ng shape nito.
Parang forlon.
Hmm. Yan yung sinasabi kong outdoor chair na pwede sa atin.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi rattan, plastic. Pero ito, parang hindi may bakal eh.
Bakal sa ano, sa gilid, ay yung kanyang stand.
Kanina nakita natin to eh.
Oo. Kasi doon naman tayo eh. Aqua. Aqua Garden.
Ano nga pa tanim nito? Ito ba yung tinatanim?
Oo. Yung ano niyan. Yung magulang.
Ito.
Mm. Magulang hindi yan. Ito, G F oh.
Asan?
Ito.
Asan?
Ito. Pwede na siya. Ito. Ito, ito.
Kasi meron kami doon.
Ayun guys. Anong ginagawa niyan? Nanguumit guys.
Ito.
Mm-mm.
Ang dami na yan. Ang buto niya. Ayan guys, nandito na kami. Nakauwi na kami. Pero maaga pa. Oh, sabagay, biyahe pa tayo eh.
Isang oras pa yun.
Oo. Typo pa, ano pa eh.
Hmm.
Ayan. Nawala na yung bangs ko. Nilipad na. Hmm.
Guys, yung ano niya, yung bangs niya. Alagang-alaga niya yung bangs niya.
Mm-mm. Diba?
Nakikita ko si ano ah, si Lee Vlogs.
Oh, nag-upload din sila kung minsan.
Di ba?
Paminsan-minsan lang. Sayang kasi yung ano niya. Yung kanyang...
Di ba nag-viral yun?
Mm.
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my.